Magandang araw po sa ating lahat. I am Anthony Chua Dahili and sa, sa video pong ito, ang tatalakayin po natin ay pwede bang magrekomenda ang sino man sa barangay kahit wala sa listahan para maging miyembro ng Lupon? Pwede ba? Yes po, oo, pwede. Kahit sino sa barangay ay maaaring magrekomenda ng isang individual para maging miyembro ng Lupon kahit wala itong paunang listahan ng mga nominado. Gayunpaman, mahalaga na ang irerekomendang tao ay may kwalipikasyong naaayon sa itinakda ng batas para maging bahagi ng lupong tagapamayapa. Ang punong barangay ay may kapangyarihang pumili at magtalaga ng mga miyembro ng lupon. Ngunit, dapat ding isaalang-alang ang mga rekomendasyon ng mga mamamayan para po upang matiyak na may tiwala at respeto ang komunidad sa mga itinalagang miyembro. So yun po ang ating pag-uusapan tungkol po kung pwede bang magrekomenda ang sinuman sa barangay kahit wala sa listahan para maging miyembro ng Lupon. Tandaan po natin, pwedeng pwede po. Maraming salamat po sa walang sawang pakikinig at saka pag-view uh, po ng ating uh, video. At saka po, uh, huwag po natin kalimutan uh, i-follow, like, and share this video para po makapagbigay uh, dagdag po tayo ng kaalaman sa ating mga kapatid na barangay officials at lalong-lalo na po sa mga constituents dyan sa ating barangay. So once again, I am Anthony Chua Dahili and magandang araw po sa ating lahat.